Ngayong araw na ito ay magluluto naman tayo ng denengdeng para sa ating pananghalian mga idol. Naghimay na nga pala ako dyan ng malunggay. Ay, pinagputol-putol na natin yung sitaw na pinamalengke natin kanina. Yung palang sa Ilocano. Ano ba tawag ito mas sa Tagalog? Sa palang? Sigarilyas. Ayan, sigarilyas daw ito.
Yes, at mani.
Ayan. Tapos nagpahiwa na rin ako kay misis ko ng sibuyas mga idol. At magdidingding nga po tayo. At dito ay nilaga ko na yung kamuti mga idol. Laman ng kamuting baging. At ihalo natin sa dinengdeng. Dudurog-durugin natin para yung dinengdeng natin mga idol ay manamis-namis. Ayan, sarap yan. Dinengdeng na may kamuti. Check natin yung kamote kung malambot na mga idol. Ayan, ay, tigas pa. Ayan, palambutin pa natin. Ang pinapakuluan natin yung kamote at uh, hinihintay natin lumambot mga idol. At hinugasan ko na nga yung sasahog natin ditong maliliit na dilis. Ayan o. Pangsasahog natin doon sa dinengdeng natin. Ayan, kumukulo-kulo na mga idol. Lalagay na natin yung sibuyas. Ayan, para kumagat na yung ano, aroma niya. Maglalagay na rin ako ng bagoong isda mga idol. At tatakpan na ulit natin. At ayun, nangangamoy na yung ating dinengdeng. Napakabango mga lodi. Ayun oh. Tignan natin, kumukulo-kulo na. Check natin yung kamote kung malambot na. Check natin. Yun, malambot na oh. Durog na yung kamote. Lalagay na natin yung gulay, ano natin. Panahog at saka yung gulay para maluto na. Natin sahog natin. Ayan oh. At dito, lalagay na rin natin yung sigarilyas natin mga lodi kasi kung ano, kulong-kulo na. Yan. Simple lang naman yung ating dinengdeng mga lodi. Sigarilyas, sitaw at saka yung ating malunggay. Ayan. Tatanggalan natin ng bubbles yung maitim na bula. Ayan oh. Para ano, malansa kasi yan eh. Tanggalin natin. Pagkatapos natin tanggalan ng bubbles at yung bula na maitim ay lalagay na natin yung sitaw mga idol. Para maluto na rin. Uy, nalaglag, sayang. At pagkatapos ng sitaw, sunod na natin yung malunggay.
So yan mga idol. Yan, uh, diin-diinan natin ng konti para yung hindi nakalubog sa tubig sa sabaw pala ay lumubog at maluto rin. Yan, takpan na natin para maluto. Yan. Pagka luto mga idol, kakain na tayo. Check natin mga idol pagkatapos ng three minutes. Ayan, oh, luto na siya mga lodi. Papatayin na natin. Baka ma-overcook naman yung ating gulay. Patayin na natin. Ayan, takpan na ulit natin mga idol. Kakain na tayo. Ayun mga idol, magsasandok na tayo ng ating nilutong denengdeng. Ayan oh.
Wow! Usok-usok pa.
Usok-usok pa.
Oh. Wow.
So ayun mga idol, sumandok na nga kami dito at kakain na. Tikman na natin yung niluto nating gulay. Mhm.
Thumbs up!
Ang sarap mga idol oh. Mm. At papartneran natin ng yan oh. Daing mga idol. Kain tayo. Sarap. Hmm, di maalat yung daing mo ah. Hmm. Yan, mag- kain na rin kayo mga idol, pananghalian na. Hmm. Partner natin isda. Hmm. Yan. Maraming salamat, salamat sa panonood mga idol. I-end ko na muna dito at kakain muna tayo. Bye-bye!